Ranking Mission Impossible movies sa mga halos imposible nila mga stunts. Dahil ipapalabas na ang Mission Impossible, balikan natin yung mga iconic stunts ni Tom Cruise in 2 minutes or less. Kakayanin ba? Or Mission Impossible? Let's go! Top 7, Mission Impossible 3, 2006. I'll be honest, isa to sa pinaka-favorite kong Mission Impossible and kukonti lang pala yung mga stunts dito. Pero astig pa rin naman yung labanan nila doon sa may highway, yung pagtakbo nga ni Tom Cruise sa may China. Next, top 6, Mission Impossible 1996. Sinong makakalimot sa iconic na nakabitin si Ethan Hunt tapos yung pagtakas niya sa aquarium na sumabog? Next, top 5, Mission Impossible 2, 2000. Grabe yung pamamawis ng kamay ko sa may opening na to eh, lalo na't nalaman kong wala ngang green screen yan. Next, top 4, Mission Impossible Ghost Protocol 2011. Yung inakyat ba naman niya yung Burj Khalifa na kahit sabihin mo nakatali siya dyan, sobrang mahirap at nakakatakot yan. Kung ako siguro yan, baka hindi na ako maka-acting sa sobrang takot at lula ko eh. <laughs> Next, top 3, Mission Impossible Dead Reckoning 2023. I love the motorcycle cliff jump and alam kong mahirap yan, pero I think it could have been better pa. Okay, last two, ang top 2 ko, Mission Impossible Rogue Nation. Tom Cruise na nagmomotor ng sobrang bilis tas wala man lang suot na gloves, helmet or jacket. Dagdag mo pa tong nakalambitin siya sa gilid ng eroplano tapos yung hindi siya huminga sa loob ng 6 minutes. Ano kasi Aquano? Okay, ang top 1 ko, Mission Impossible Fallout 2018. Yung takbuhan pa nga lang nila sa London habang hinahabol niya si Henry Cavill tas tumatalon-talon siya sa mga building-building. Medyo fun fact, nabalian talaga si Tom Cruise sa pagtalon niya na yan, so alam mong mahirap yan. Tapos yung ilang beses pa niyang pagtalon doon sa may eroplano para doon sa may halo jump niya na mukhang simple pero ang hindi alam ng ilan, umabot ng 100 plus takes yan para lang sa lighting. <laughs> Tapos may helicopter chase pa sila dito, ay talagang uwian na. So ayun lang naman, hindi tayo lumagpas ng 2 minutes, mission accomplished. With that, sabay-sabay nating panoorin ng bagong Mission Impossible The Final Reckoning sa next na Sabado on May 17 since tayo yung isa sa mga unang makakapanood ito sa buong mundo. So yun lang, enjoy!